Ito yung mga halaman ko guys. Tignan nyo, oh. Namumulaklak na naman. Kapag ka ang halaman laging nadidiligan, lagi siyang namumulaklak. Kaya tignan nyo po yung aking bougainvillea. Ganda-ganda ng mga bulaklak niya. Pero halos wala na siyang dahon. Ito naman yung aking snake plants na bonsai. Tignan nyo, ang dami-dami niya na. Kailangan ko na siyang i-replant para mas dumami pa siya. Ito, hindi ko alam kung ano ito. Kung kalamansi ba ito o dalandan. Bigla na lang tumubo dyan. Ayan. Tignan nyo. Ayun ang aking mga aloe vera. Ang dami-dami na. Anak ng anak. Kapag ka lagi siyang nadidiligan, mabilis siyang manganak. Marami siyang mga maliliit na tumutubo. Tapos nililipat ko dito sa kabila. Ito pang aking bougainvillea, oh guys. Pabulaklak na naman siya ulit. Ayun pa yung isa. Ayun naman yung aking mga water plant. Ayun, sa kabila. Dito lang kami guys sa tabing ilog. Tignan nyo, ang ganda-ganda ng kapaligiran. Sobrang init kasi sa taas, kaya ayaw ko mag-stay dun. Dito sa baba medyo may hangin, pero ngayon parang wala. Mukha ngang uulan eh, oh. Medyo makulimlim yung langit. Alam nyo ba guys, yung ilog na yan, maraming isda dyan. Yung bang tinatawag nilang tilapiyang arroyo. Marami dyan pero maliliit lang. Dyan. Madalas may mga nangunguha naman ng isda dyan eh. Minsan may naglalambat dyan. Kaya nanguhuli ng mga hipon. Pero ngayon wala yatang dumaan. Tanghali na kasi. Ayan guys, oh. Tignan niyo ang aking mga halaman. Fresh na fresh. Green na green. Kasi lagi silang nadidiligan. Ayan guys. Tignan niyo po. Ayan. Lalo na ito. Gandang-ganda ako dito. Ganyan lang siya guys. Hindi siya lumalaki. Pero ang ganda niya.